Itong araw nga na to ay kuha nung hindi pa nag-uulan. Kaya ganyan, sobrang tirik ang araw sa aking likuran. Kaya nakakulong na kami agad sa kwarto at dun ko na rin pinapakain yung dalawa. Late na nga ito, late na pananghalian na nila. Nung time din na yan, sumasakit ang ulo ni Gray kaya ang sabi niya sa akin, lutuan ko raw siya ng noodles. Tuloy merienda na din nilang dalawa dahil pasado alas tres na rin yan ng hapon. Pagkayari ko silang pakainin dyan, pinainom ko rin si Gray ng gamot at nung nakatulog siya, nawala naman na bigla yung sakit ng ulo niya nung nagising siya. At bandang hapon nga, inaabangan namin yung pagdating nila Eser dahil umalis kasi sila. Kinuha nila yung binili nilang motor. Masikip na kasi para sa kanilang dalawa yung dating ginagamit nila. Kaya nag-upgrade sila at pareho naman na silang disweldo. At ayan na nga yung nakaabang na pangbinyag sana ni Kaipot, naibili na ng motor. Ang pinagkaiba ng mga motor ay ang disenyo, presyo, ginhawa sa paggamit at tipid sa pagkonsumo ng gasolina. Pero pag umulan, magkakalevel lang naman silang lahat ng mga motor. Mababasa pa rin tayo ng ulan. Hindi ko alam kung bakit, pero ako, wala akong pangarap na sasakyan. Gusto ko magkaroon kami ng sariling sasakyan pero wala naman akong specific na gusto. Basta hindi sirain at naipupunta ko sa mga lugar na gusto kong puntahan, okay na ako dun. At nung dumating nga si Papa sa bahay, nagpunta kaming bayan para bumili ng uulamin namin na liempo at saka longganisa. At pagkatapos naming makabili, umuwi na rin kami kaagad ng bahay. At eto nga ang mababakante na namang motor. Ito yung dating service ni Eser. Pero hindi pala ito mababakante dahil para pala ito kay Jacob. Humihiling na rin kasi ng service niya dahil high schooler na siya at natuto na ding mag-drive ng palihim dahil sa mga classmate niya. At kinabukasan nga, eto na naman ako, nangangasim na naman. Kaya kung anong makita kong maasim sa ref, kinakain ko. Buwan-buwan nangyayari sa akin to. Bukod kasi sa nagkakapasa, sumasakit ang puson, nangangasim ako kapag malapit na rin akong magkaroon. Yan yung mga palatandaan ko pagka malapit na akong magka-period. At nung dalaga nga ako, malala yung sakit na nararamdaman ko pagka meron ako. Lalo na sa una at pangalawang araw ko. Hindi ko kaya pag dinidismenorrhea ako. Pagka natatapat ng may pasok, talagang uma-absent ako. At ganun nga din nung nag-work na din ako. Kusa na lang din nawala nung nagkaasawa at anak na ako. Kaya sobrang grabe yung pinagdadaanan ng katawan naming mga babae. Simula sa monthly period, pagbubuntis, panganganak, at pagiging nanay. Sobra ang sakripisyo ng katawang lupa namin. Kaya kailangan namin ng extra patient at alaga galing sa aming mga mister. So eto lang naman. Salamat. Bye for now.